Kalsada bay pwede. No? No? Ang dagat mo.
Maninoy! Hindi ko alam bakit ba nakakagantawa wa, ang tubig ay kaapaw sa seawall, kay taob kuno ang dagat kaya.
Ay, naman ang uh, manang kaya high tide.
Ang ganda sana ng view ng aming lugar.
Ang yung alon, wow. Nagkapulit.
Waparan ang tag-inuran. Wow, naglalakad yung bata, guys. Hindi ko alam bakit ba nagkakagantawa oh, ah, ang puso ko'y nadurugo kasi wala na akong kwarta. Pare! Pare, pare, pare! Hi! Shout out, shout out! Pare! Shout out, pare! <laughs> Kasi guys, uwi na po kami guys. Papunta na po kaming tindahan ni Mother Earth. Ayan guys, ni Mother Earth. At ako po yung driver. Ayan yung pier namin na ayos guys. Ang, ay, lubak. Yan, dito po dag, parang nasa dagat din kami, malubak. Ayan, shout out sa family Merky. Ay, lubak. <laughs> Lubak. Ayan guys. Init. Di ba perfect? Nami ang view. Di ko alam bakit ba. O, di ba ang ganda ng bahay, guys? Villa Carlos. Ayan, malapit na yung pier. Kasi may konting negosyo kami doon, guys. Kung gusto niyo magkape, doon lang po sa amin. Charing. Ayan, guys. Ang init-init, guys. Ang init! <laughs> Si Gambal mo ulit ka mo. Sino? Sino sabi ko uwi kayo? Ang init! Mainit ang ulo ko! Ah! Ay, sige pa, Sprite. <laughs> Joke. Ang init-init! Ang init sin. La, ay la, nalipatan sa kumbot. Ang ingay, ingay, ang ingay.